Aliw na aliw ang lahat sa bagong banat ng ating comedian host. Paulo Avelino, pakasalan mo na kasi para hindi na mapunta sa iba ito si Kim Chiu. Panigurado na maraming kalalakihan ang mga umaaligid. Dahil habang tumatagal, kitang-kita kung gaano nakalaki ang pagbabago ng aktres. Mas lalong gumaganda mula nang iwan siya ni Xian Lim. Sino mag-aakala na may mga lalaking talagang handang mang-iwan para lang sa kung ano ang pakinabang ng isang tao? Ang daming kumakalat na balita na nagloko daw talaga umano si Xian Lim. At pinaabot pa talaga ng ilang taon bago ito makipaghiwalay. Kahit sinong babae ay hindi deserve ang ganitong trato. Napakahirap para sa aktres na umabot ng 11 years, ngunit wala naman parang planong pakasalan ang aktres. Thankful talaga ang lahat na nakausad na ito sa kabila ng masakit na karanasan kay Xian Lim. Malaki ang naging bahagi ni Paulo Avelino sa pagbangon nito. May bago na nagpapasaya, kitang-kita naman sa mga update sa publiko, di ba? Ayon nga sa mga komento, sabi nga, pag-aabot ng 7 years ang isang relasyon, hindi pa kinakasal at magkakahiwalay. Ay magkakahiwalay. Ang dami ko na din nakikilala na ganito at naghihiwalay nga. Mga ganyang lalaki, red flag. Hindi na kayo bumabata. Tumatanda na. Buhay binata ang gusto, ayaw pasukin ang marriage. Ayon pa sa isang komento, Kim Chiu deserve someone na handa siyang dalhin sa altar. Kaya Paulo Avelino, magmadali ka na at magpakasal na rin kayo. Yanig talaga ang Pilipinas kapag nangyari iyon. Ilan lang yan sa mga komento ng mga fans? Anong say ninyo rito?